Hi guys!
Welcome to ZENAIDA Vlog!
Yes!
Ito kami guys! Pupunta kami ng Chocolate Hills.
At iba pa.
Maya-maya, marating na namin ang Pilar Dam ng Bohol.
Kain ako lollipop.
Fresh from Boljoon.
Ang mga Zenaida Vlog Group. At ito, ang Pilar Dam ng Bohol.
Dam.
Ang tubig na ito ay isusupply sa mga palayan. Malaking area ang sinusupply nito dahil malaking body of water ito. At ang sunod naming puntahan ay ang Chocolate Hills. Ito, ito ang Chocolate Hills. Ah, ito ang pinakalumang pasyalan dito sa Bohol. Pero tingnan nyo, hindi naluluma ang lugar at ang ganda pang pasyalan.
Ano, ubos pod.
Kung mahilig kayo mag-adventure, ay isama niyo na sa itinerary niyo ang Chocolate Hills.
Kaya ito na si Baba pa, ang mountain di na makita. Dinailhan.
At siguradong masiyahan kayo dito.
Ta, sa kata. Artificial yan, ako pasabot pa. Ang pagkahimo.
Ayan ang tirik ng hagdanan, pero napaka-challenging akyatin.
Kuan mo tong dodo. Yung hiling mo niyang
Tsaka pag nandoon na kayo sa itaas, iikot yung paningin nyo at makita nyo ang view ng buong Bohol.
Almost there. Uh, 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 uh. Almost good. And a plate. And a plate. Make the boy boy.
Ito. Ito ang pinakamalaking hills o bundok na ito. Ito ang pinakagitna. At pag iikot nyo ang paningin nyo ay makita ang view, view ng Bohol.
Supply supply na.
At ipakita ko rin sa inyo ang bahay na hugis barko. Ayan, ship house ang pangalan. At ito naman ay isa rin itong pasyalan ang man-made forest ng Bohol.
Iikot kami guys. Ikutin namin ang Bohol at may isa pa kaming puntahan na wish naming puntahan. Ang Mirror of the World ng Sikatuna. Ito, ito na yun. Dito, makikita nyo ang iba't ibang landmark ng buong mundo. Ay, hindi naman buong mundo, pero marami kayong makita. Katulad niyan, Eiffel Tower ng France. At ito naman, ito rin ang Leaning Tower ng Assisi. Itong Mirror of the World ay dinadayo din ito ng mga turista. Kung hindi nga lang yung ano ngayon may bagyo, kung tingnan nyo ang langit ay nangingitim, napakarami sigurong namasyal dito. Iba't ibang landmark ng iba't ibang bansa. Thank you for watching. Please like, subscribe, and comment. Sana'y nasiyahan kayo sa video kong ito. At kita-kits tayo sa susunod na mga videos ko. God bless. Jesus Christ is Lord.